Yung what's up mga kaibigan, at uh, meron pala akong ipapakilala dito mga kaibigan. And siya nagupit ng hair ko guys. At dito lang sa Alaminos yan. Tara, let's go. Ipapakilala natin yung super gwapo and super super galing sa paggugupit, no? At si Kuya, anong pa?
Hello guys, Judel Lasso, Judel Lasso.
Anong pangalan mo? Oh, yan. Siya pala yung pinaka dito sa Alaminos. At saan yan? Saan nila matatagpuan itong uh, gupitan nyo?
Ah, dito lang po sa Jelos Barbershop, ah, sa tapat ng seven eleven, sa tapat ng Oragon.
Ayan, maraming maraming salamat at yun. Shout out sa kanila, no? Ayan, sa Alaminos lang yan guys. Maraming maraming salamat sa paggugupit kuya, no? Napakaganda ng gupit nila dito and yun, kita-kits tayo sa sa mga view dyan, no? Maraming maraming salamat guys. At update ko na lang kayo kung saan tayo makarating.